Dito lang pala sa malapit yung malaki.
Oo. Isip sa ilalim, ano?
Malalim ba? Ay, oo, sa ilalim sa ano.
Oh, medyo malaki yata to.
Yan ang malaki. Oh. Kita ko.
Lumalaban eh. <laughs> Wala, malaki nga.
Oo.
Ah, medyo malaki. 3 finger 4. <laughs> Sakit. Ha? <laughs> Yan guys, oh. Ay, nakawala. Ay, hindi pala. <laughs> Yun, guys. Oh. Pero okay na ito. Wala eh, medyo maliit lang. Pero pwede na raw ito kasi kanila kinukuha rin nila.
Todo na dyan.
Pwede na rin pampaksiw.
Putol, 200.
Ayan. Dali din.
Pwede na to? Pwede na to, no?
Oo, pwede na yun.
No? So guys, oh. First cuts ko. Dali. Aray. Alright, alright, alright. Ayan guys. Nandito tayo sa lakeshore. Maraming nangangawil dito. So, ayan oh. Mga lokal ata dito. Ako lang yata ang dayo. So, yan yung paligid guys. Ang lakeshore talaga, yun nandyan. Yung lakeshore. So, yan yung may mga tulay-tulay na yan. Yan yung lakeshore. Pero ito, labas na ito ng lakeshore. So, yun guys. Dito tayo mangangawil. Tatry natin. Ayun si kuya oh. Ang liit. <laughs> Baby pa. Yun guys. Marami din nahuhuli. Pero maliliit lang. Andun. Yung tawang. Yan. No? Guys, oh. First cuts ko. Dali. Aray. Aray ko.
Putol, 200.
Putol yan?
Putol, paano makakabit sa rad yan?
Ayan oh. Dali din.
Pwede na to? Pwede na to, no?
Oh, pwede na yan.
Putol daw. Putol daw yan? Putol daw? Ha?
Masarap yan tay.
Paano makakabit sa rad yan?
Aray ko. Aray, aray. Shit. <laughs>
Ayun oh.
Oh, laki.
Wow, laki. Sana all. May pampaksiw na tayo. Oh, hoy, hinila na, dali, dali. Yan. Sige, lain mo. Wala na. Ay, dyan, dyan, dyan pa.
Mo, eh.
Sige, hila.
Mo.
Yan.
Oh, very.
Oop. <laughs> Sige, piniikot mo sana. Okay, okay na. Ayan, kay Manong. Oop. Oh, Manong, oh. Oh, hawakan mo, yan. Mamisla pala dyan, ano?
Islang talim.
Saan ang talim? Saan ang talim? Yan? Maliit? Saan ang islang talim? Di ba nasa gitna ng kuwan yun?
Doon yata yung islang talim.
Nasa gitna ng...
Yung mga isla-isla daw.
Oh, talim. Alam ko islam may talim dyan. Oh! Mas wala kang kawil?
Ano
Wala. Oh, meron na pala. <laughs> Hindi ko alam na mayroon na. Ay!
Yan na oh.
Hindi ko alam na mayroon ng huli pala.
Maiwili ka dyan pagkagaya dito walang ano.
<laughs>
Maiwili ka pagka gusto mong kalakay.
Ibang isda yun ah.
Oh, ha?
Ang lalaki oh.
Saan? Ah, kan yun.
Ha?
Ah, ano yun? Ah, ba yung tawag doon? Ah, kwan. Yun ang huli ko nakaraang linggo. Yung ano ba yun?
Ibang isla yan.
Kwan yun? Yung... Ano ba yun?
Saka na, anong ulit ay?
Sa palaisdaan yun, parang ganyan, oh. Pero binabayaran mo yun, panghuli mo. Oh, per kilo.
Ayun oh.
Try natin. Isa pa yan.
Dami oh. Ayun oh.
Okay.
Lalaki.
Oh. Ah. Kahit kawayan, pwede na yun, boy. Kahit
Ate na, pinakawala na maliliit.
huli nating hagis. At uwi na tayo. Lutuin na natin yung ulam. <laughs> Uy, makakaubos na yung dalawang plato. <laughs> Ha? Paksiw, masarap yan pag mga maliliit. So yun guys, andito tayo sa Barangay Sucat, Muntinlupa. Ito yung boundary ng Bagong Bayan at saka ito yung Sucat, yung banda rito. Yung Bagong Bayan nandoon. So yan yung palatandaan, yung tulay guys. So nandito tayo ngayon. Dito da banda eh, ang kwan. Ang likuan. Tingnan natin. Kasi mali yung pinasok ko eh. Ah, dito pala. Ito yun. So yun guys. Dito yung kwan oh. Yung kawilan diyan. Titingnan natin. Ah. Oh, bilis ng bata. Nauna pa siya. So yun guys, nandito tayo sa spot. Dito sa Sucat. Ayan oh, yung aking naunahan pa ako ng bata kanina. Sa kanya nga hinihila-hila lang eh. Oh. <laughs> Hinihila agad oh.
May papain ka dyan.
Ano? Ano ito lalagyanan?
Tanga, sunod-sunod mo ba ito? Dami dito kaya kaloy, dito ka. Lalaki pa.
Uy, yung pista nyo! Tatalon-talon! Muna!
Huh? Anong nangyari?
Nakalak sa lalim.
Ha?
Silalim. Silalim, nakalak yata.
Ang ano?
Yung sa ilalim mo.
Ay, ay, nakalak. Nakalak pa pala yun. Ayan, nakalak pa yan?
Lock pa rin yata eh.
Oh. Okay na ba to? Okay na to? Kinukuha mo na?
Oo, oh, pwede na. Pang-prep na rin yan.
<laughs> Dali. Bagay. Bakit ganun ba?
Sira.
Ha? Ha?
Sira.
Sira to? Hayaan mo na. Para makahuli. Basta nahihila niya.
Uy, putol! Maligalig ka na ba yan?
<clears throat> Aray ko.
Huwag ka dyan, gate.
Ha?
Parang sira na yung gate.
Oo nga eh. Ayan. Ayun guys. Nakahuli tayo. Eh medyo maliit. Pwede na siya. Bah, layo. Sira pa naman yung kwan nito. Tingnan natin kung hindi niya kakainin. Baka tikman nila yan. Pangalawa kong huli dito. Tatlo na sana kaso lang. Iko. Binigay ko doon sa bata. <clears throat> Kasi gusto niya raw maliit. So kay babalik ko sana. Sira. <laughs>
Walang bike dito tayo. Ito, pandagdag dito. Para pag... Ano kasi tang ini?
Yun guys, oh. Ay, nakawala. Ay, hindi pala. <laughs> Yun guys. Oh. Pero okay na ito. Wala eh, medyo maliit lang. Pero pwede na raw ito kasi kanila kinukuha rin nila.
Todo na dyan. Todo.
Pwede na rin pampaksiw. Oh, aray ko.
Lubog to, gago. Sino yun? Walang niya. Sino ka na ito?
Aray, aray. Yeah. Pagbagsak na pagbagsak, kain agad guys. Ibang klase dito. Wait ka man, second lang. Hindi ko na nga makakuha na masabay yung dalawa eh. Kasi nga, isa-isa pa lang. Kuha na agad, kuha na agad. Ano. Sira pa yung kuha ko, yung reels. Guys, oh. Oh. Yan nyo. Kinakain agad, oh. Oh. Yun guys, oh. Yung mga kasabayan namin dito. Mga bata. Kami lang yata matanda rito. <laughs>
Dito, ano yun? Lagyan mo pa eh.
Kanina pa siya.
Natatanggal yung ano na ito, buya.
Anong oras ka dito, ya?
Alas 11, alas 12.
Ah, kaya palang dami mo na eh.
Oh, kinako lang isda.
Uy, hindi yan yung akin po.
Pag yung sa gitna, siguro lalaki siguro.
Ay, may laman pala to. Akala ko wala. Maliit nga lang.
Ito mo pain!
Eh, alala.
Okay pa ya?
Dalawa.
Hawakan ko, hawakan ko.
Eh. Ay, sana ayaw na. Umikot. Sige, okay, ayaw mo na yan. Ah, salamat. <laughs> Nasira na isa. Yung, ay.
Ayun, nakatanggal oh, nakawala.
Okay, ayaw mo na. Ay, good girl. Ah, pampaksiw. <laughs> Uy, baka mapakan na. Laguna ba to?
Laguna de Vida to eh.
Ha? Natatanong kasi ako kanina doon sa kwan. Doon sa dulo sa... Ito.
Parang ito yata yung ano ng Laguna de Vida.
Eh.
Pera ka.
Wala kang pain eh.
Dami, layo ko sa akin, Cagayan de Oro pa eh.
Naku, paano yan? Namaan ka na sa mata.
Tama sa mata ano.
Hindi naman masyado. Kala ko walang kwan, dawi. Hinayaan ko lang. Ay, dawi pala. Guys, hagis ulit tayo.
Huli! Tawag na yata ni Kuya Pino. Huli! Lugaw ko na yung panganon. Yung panganon. Toto. Uy, ang bigat. Wala. Mas,
Lalaki sa ilalim boy, gago.
Huli! Ako muna, kakasali mo lang rin. Tinatapon niya lang rin. Yung binigay nga sa kanya ni Putol, tinapon niya lang rin eh. May bangus eh. Kasi.
Laki.
Putol, may short ka ba sa inyo?
Huli.
Oh, laki.
Dito lang pala sa malapit yung malaki.
Isip sa ilalim, ano?
Malalim. Ay, oh, sa ilalim sa ano.
Oh, medyo malaki yata to.
Yan ang malaki. Hindi kita ko.
Lumalaban eh. <laughs> Wala, malaki nga.
Oo.
Ah, medyo malaki. 3 finger 4. <laughs> Sakit.
Ang laki.
Ha? <laughs>
Ilaw yan.
So ito maliliit ito eh.
May ilaw ba to? Tilapia?
Ewan ko. Siguro. Pwede. Lagyan mo na ng kwan. Kasi siyempre malangsa, di ba?
Oo. Di kasi sa amin, madagat kasi sa amin eh.
May pero meron sa amin kahit dagat, meron din ganito.
Oo, marami din ganito sa dagat. Tilapia, pero hindi ko pa na kaya nga parang nanibago ako pag kumain ako ganito kasi walang ano si tilapia doon. Puro ano,
Amoy.
dagat.
Iba naman ang tilapia sa dagat.
Oo, masarap ang tilapia doon eh. Sa dagat, masarap.
Wala nga akong pain, no. Nagtsatsaga nga ako sa maliliit.
Wala pa nga siya masyadong nahuli.
Oo nga ako, wala pa nga ako. Oh, tingnan mo.
Bigyan niya nga lang ko isa kaganina eh.
Oo. Kasi galing ako doon sa kabila.
Ganap ka na lang.
Oo, hanap ka. Oh, wala na nga, last na.
Wala na sasakya.
Last na to. Kuha ka doon, oh. Sa mga kuwan.
Kain! Tara, sa tara. Ay, alay. Hindi yan. Ay, no, laki ng isa. Ano, dumi no. Say, bantay mo sa'yo. Say, akin na di ah.
Aray ko. Ay. Oh. So yun guys. Itong sira ang nalagyan ko na. <laughs> Nalagyan ko ng pain.
Yan o, kaya nyo, may uod dyan.
Parang ahas eh.
Saan?
Ayun.
Ano yan? Saan ito? Saan ito?
Ah, palos.
Sanit?
Kain ba kayo ng ganyan?
Ay, hindi. Ay, nasa labas ko. Sanit.
Ginagataan yan. Sili kung tawagin sa amin.
Oh, kasila tawag sa amin eh.
Kukunin nga namin yung palos eh.
Ang laki.
Ang laki ng palos na yun. Yung hinuhuli natin to, yung ganun lang din. Ayun o.
Lagyan niyo ng ano.
Wait lang, may palos eh. Palos naman. Wait lang.
Huwag niyong galawin yan kasi tatakas yan.
Putang ina.
Madulas yan.
May palos?
Tingnan nyo lang. Ay, wala na.
Ay, sorry po.
Bala.
Hulihin ko yung palos na yan, gago ka.
<clears throat> Oh, ang dami oh. Doon oh. Ah.
Wala na
Laki oh.
Yan ang marami oh.
kumakagat dun lang. Ano ba sa'yo?
Ah. Doon ang malalaki eh. Doon.
Ay, ano? Saan yung palos? Uy, no! Nakaw nyo na naman yan. Uy, dakma to ya.
Lord, sana kumain siya sa kwan.
Kukunin lang yan.
Asan yung palos?
Kinain na! Kinain na! Kainin mo ano yung Atake mo! Atake mo! Sige lang! Nice one!
Palos!
Palos! Palos! Palos!
Malaglag ka, tropa.
Palos! Malaki
<laughs> Ang kinain niya? Ay, hindi niya kinain yung kwan. Yung masa. Kwan talaga ang kinakain niya.
Sanit lang talaga napunta yun.
Yan guys, oh. Panalo ko. Ay, panalo. Huli ko.
Ito ginagawa
Wala kasi akong kwan eh.
Ito, binigay sa
Sana may mag-donate dito. <laughs> Konti lang. Kararating ko lang kasi. Wala nang pain.
Parang ikaw na kagatin eh. Kamay mo.
Marunong yan, tanga. Tagaan.
So yun guys, oh. Yung mga bata. So hindi ko alam kung makakakuan pa ako. Makakapangawil. Kaya wala akong kuan.
Pain.
Pain.
Dito, madami yan dyan.
Saan?
Ito din, gaya-gaya.
Ayun, sa may gilid na yun.
Oo.
Lakas gumaya na ito.
So wala nang bulate. So yun guys. Try natin. Ayaw kainin kasi yung masa eh. Painan natin ng masa. Pilitin natin kumain. <laughs> Alam mo masa?
Ano yun?
Yung pinaghalong arena at saka kape. Paborito to ng kwan.
Palos?
Ng ano to?
Tilapia.
Bangus.
Bato lang yan.
Pero doon sa kasi sa kwan, Valenzuela, kinakain ito ng tilapia. Pero dito ay ayaw.
Mapili na.
Mapili. Depende siguro sa kwan. Sa tilapia. Lugar.
Kinakain yan, hindi
Wala na, hindi na ako makakahuli nito pag ayaw hindi nito kumain.
Uli agad to. Tang ina sal.
<laughs> Na kwan, salvage. <laughs> Yun guys. Hagis tayo ng masa. Para sa masa yan.
Namimingwit dito. Wala ditong ano, palos.
Oh, kinakain.
Dito, ubi na ano. Kala ko ba may lalagyanan? Binigay mo na doon? Kuha ka ng ano, kahit kawayan na maliit. Yun lang.
Nakagat ah.
Kinakain.
Yun mo. Sabi ni Nintoy eh.
Mabuti kung ganun.
Boy, pengi daw pain.
Ah, wala.
Ang inang
Nakain din pala.
Oo ba binigyan?
to, babasahin.
Nakain din. Ay nako, ayaw na magkuan itong kwan ko, reel.
Muntik na.
Ka na.
Sira na yung reels ko. Kailangan mapalitan. Pahinga muna natin to. Yung isa naman.
Wala mo ba? Hawak-hawak na kami ko. Hindi sana, ikaw namingwit.
Gitna ba?
Nahuli mo? Gago! Huli na ni Nana!
Ah, busagal.
Gago! Huli na ni Nana! Naputol yung kanya!
Wala pa naman pain na. Maliliit kasi yun, bilis malusaw.
Ganyan o minsan. Sa kabila naman ni Kuya. Romer daw. Ay, natignan mo. Oy, putol! Oy, si Romer daw. Hindi ako si Romer. Wala dito, tay. Hindi mo napansin kanina?
So yun guys, oh, huling, huling, huling huli ko na yata to kasi wala na akong pain. Ay, naku, wag kang magkawala. Aray.
Huli! Sila ka! Kala ko huli ka.
Yun guys. Pero may isa pa yatang pain dito. Try natin ulit. Swerte. Akala ko hindi na ako makahuli ng malaki. 5 finger yata o 4 finger yun. So yan guys, oh. Tingnan mo yung mga bata. Nangangawil din. Mga kwan lang. Yung mga hagis-hagis lang. Hindi ko alam tawag dyan kung ano. Basta yung nahagis lang nila. Ay, ang langsa ng kamay. Oh, dumugo. <laughs> Yun guys, nakahuli tayo ng baby shark. Ano ba ito? Naku, nagdugo na. Makmak. Si Makmak yan guys. Ningian ko lang pala.
Hello, vlogger ba si Kuya?
Wow!
Vlogger ka?
Dami. Ha?
Vlogger ka?
Obvious?
Hindi.
<laughs> Naku, ang dami palang nakahubad. Bawal nakahubad eh. Ayan guys, dito tayo nangawil. So, doon ang spot namin dyan sa kuwan na yan.
Sama mo kami sa
Hey, what's up?
What's up? Tilapia kami, gay! Tilapia bangus!
Ang dami nyo namang huli.
Uwi na kami!
So yun doon talaga guys yung dapat puntahan ko. Pero nung na-try ko rito, marami talaga dito. Bawat hulog mo, second lang talagang dumad ako siya kumakain. So dito medyo mahina, doon talaga yung marami. Every second lang talagang walang tigil. Ano, shout out. Sino yung shout out mo?
Shoutout
Shoutout sa mama ni RJ!
Shoutout kay Argel.
Shoutout sa mama ni RJ! Dito po, Ate April, yung anak mo.
<laughs>
Shoutout kay Duday, nagtatabling.
Bawal kasi nakahubad. Nandito pa rin po tayo sa area ng Sucat, kung saan tayo nangawil guys. Dito sa bagong ginagawang kalsada. So dapat yung spot talaga namin, ang spot ko talaga dyan ako dapat mangawil. Diyan kasi nakikita ko eh, malaki yung mga nahuhuli nila. So, pero kanina na-try ko rito kay Jik Jik ba Jok Jok, yun. Tumabi ako sa kanya. Ang daming kuwan guys, kumakain. Second lang. Second, mga 5 o 2 to 3 second, huli na agad, ako na kagad. Kumakain na kaagad talaga. Walang tigil guys. Pero bandang huli, yung try namin dito, nako, wala. Nantok na ako. Kaya bumalik ako doon. Paglatag ko kaagad, kain agad talaga. So yun lang, medyo maliliit lang ng konti guys, pampaksiw, pang daing. Kasi hindi siya kalakihan. So yun guys, see you na lang. Hanggang dito na lang yung ating vlog. Don't forget to subscribe, like, and comment. Thank you. Bye-bye.
Alright, alright.